Bawat Pilipino, pangarap ang magkaroon ng sariling tahanan. Isang lugar na ligtas, isang lugar na pwede nilang tawagin sarili nilang bahay. Ngunit para sa ilan, ito'y nananatiling pangarap lamang. Mahirap abutin. Ngunit ngayon, sa ilalim ng pamumuno ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr., isinilang ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program or 4PH. Isang programang naglalayong magbigay ng abot-kayang pabahay para sa bawat pamilyang Pilipino. At dito sa bayan ng Indang, Cavite, isang leader ang nagbigay ng buong puso. Si Mayor Vergel Fidel naghandog ng 6 na ektaryang lupa upang maisakatuparan ang programang ito at maibigay sa kanyang mga kababayan ang matagal nang inaasam na sariling tahanan. Sa lupang ito, unti-unting matutupad ang pangarap ng maraming Indangueño. Mga pamilyang matagal nang nangungupahan, mga magulang na nais magbigay ng mas maayos na kinabukasan para sa kanilang mga anak. Magkakaroon na ng sariling bahay sa abot-kayang halaga. Hindi lamang ito mga bahay, kundi mga tahanan. Tahanang magbibigay ng seguridad, dignidad at bagong pag-asa. Sa pagkakaisa ng pambansang pamahalaan at ng liderato ng ating mahal na Mayor Vergel Fidel, matutupad ang pangarap na tahanan para sa bawat pamilya. Ito ang simula ng isang bagong Indang. Bawat Pilipino,